Nganong dili namo advice ang raw food? Ang raw food taas nag bacterial content like salmonella ug E. coli. Kana ang pinakagrabe na bakterya na maka-cause og sakit sa atong alaga. Ug naa poy mga bitok na naa sa karne na mao nay mag-cause og diarrhea, basin pod ikamatay pa nila. Tapos naa poy miingon na, "Dok, wala man aon sa akong alaga sa pagkaon aning raw food." Ay ko ingna, magpaabot pa ka na mahitabo sa ilaha. Pares nahitabo sa imong ex. Maong dili nato paabuton na madisgrasya pa sila. Okay ra man na ang mga raw food kung ang hayop naa sa wild. Kay survival of the fittest man sila didto. Ug talagsa ra sila kakaon kung naa sila mga prey makit-an. Ug daghan pud sila activity sa wild. Sigig dagan-dagan ug masiun silang buhaton, maong ang ilang lawas perting inita, ma-utilize dayon ang mga pagkaon. Ug ang ilahang tiyan pod naka-adapt na daan kung unsa ilang kinaon kay sugod pa lang pagkabata, gikan pa sa ilahang inahan or ninuno, mao nay ginakaon. Bali, naa nay mga good bacteria na mo fight dayon ato. Unya ang atong alaga naa ra man sa balay, tapos sige rag tulog, basin pod ang uban naa sa cage, maong taas kay tsansa na mag-igit na noon ang atong alaga. Ang best buhaton aning raw food, atong lutuon para mga matay gud ang mga bakterya or kung na may bitok, patay apil. Pero para ra pod ni sa mga large breed na mga dog kay kailangan man nila mag-build og muscle para maabot ang ideal weight or ideal form nila. Ayaw ni ihatag sa mga small ug medium breed kay taas gid tsansa na ma-damage ang mga kidney nila og liver kay dili man makayanan sa ilahang organ ang taas na protina.